Mga ka-caregiver, it's me, Eunice. So ngayon, sasagot ako na nag-PM sa akin dito sa TikTok. So bago yan, ipapakita ko muna sa inyo yung niluluto ko na pagkain. Stock ko siya for 2 to 3 days. So ito yung niluluto ko. Share ko lang. So ayan, nagluluto ako ng luncheon meat. Mabilis ang luto. And then, nag-air fry ako ng chicken. Chicken, chicken. Yan. Tapos, ito yung nag-PM sa akin dito sa TikTok. Flash ko lang. So, ayan, ang nag-PM sa akin dito sa TikTok. Kasi po, dito, nag-aral kami ng nursing aid caregiver sa SG. Then me, may experience din kami at marunong sa NGT at complete, complete training. E balak sana mag-apply sa Pilipinas. Paano po makukontak sa agency? Saan lugar po sa Manila? Thank you po. So, kung dito po kayo nag-aral sa Singapore at kung nandito pa po kayo sa Singapore, pwede po kayo diretsong pumunta sa agency dito sa Singapore, yung Aseana Agency. So, kung nasa Pilipinas naman po kayo, is wala po silang agency sa Pilipinas. Dahil po, direct hire po kayo or direct po sila nag-hire ng mga caregiver from Philippines to Singapore. So, wala po silang agency sa Pilipinas. Ang agency po nila is dito lang po sa Singapore. So, ito po, may ipa-flash po akong tao na sila po ang agent ng Aseana. Connected po sila sa Aseana. So, ito po sila. Pwede nyo po silang kontakin sa Facebook nila. So, para makakuha kayo ng more information about sa pag-apply ninyo. So, ito sila. Ayan, si Ma'am Jane Hernandez. Connected po yan sa Aseana. Si Ma'am Jessica, Aseana. Si Ma'am Encarnacion Russell, siya po yung nag-process ng papel ko nung nandito ako sa Singapore. Nung nandito na ako sa Singapore. Yung mga pinlash ko pong mga Facebook nila, pwede nyo po silang kontakin direct sa Facebook nila para makakuha kayo ng more information. Ulitin ko po, wala po silang agency sa Pilipinas, nandito lang po sa Singapore. So, kahit may experience kayo, kung gusto nyo mag-apply, sila po ang kontakin ninyo, yung pinlash ko po dito sa TikTok. So, yun lang. Sana po nakatulong ako. Kung may comment pa po kayo, may tanong, comment lang po kayo or PM lang kayo sa akin sa Facebook or sa TikTok. So, yun lang po. Ingat! God bless!